Kape, kape. Narinig niyo yung mga ibon at seagulls. Ayan, dito tayo. Mm, ayan si T P N. Ayan. Magpainit tayo. Kasi ang ganda ng araw. Tapos ito tayo. Mainit. Ayan. Habang hinintay natin si T P N. Kasi mababa ang ating vitamin D. So, ayan. Kuha tayo ng vitamin D sa araw. Okay? Pasok na tayo. Tayo yung kape ko. Ay, nako. At least napagpaaraw. Ayan ang puno, no? Ayan, ibon. Ayan, T P N. Kasi hindi na ako nakasaksak. Baka malobat. Okay. Pasok muna tayo. May Jollibee tayo. Ginugupitin ko to kasi ilalagay ko dyan sa may kusina. Para maganahan tayo kumain pag nakikita natin si Jollibee. Ayan, o diba? Ang ganda ng smile ni Jollibee. Mm, ayan. Okay. Meron pa isa dito. Ayan. Buti na lang, hindi nalungkot si Jollibee. Oh, may dalawa na ang Jollibee. Jollibee one, Jollibee two. Ayan. Yan lang, basagan ng trip. Tapos lalagay ko siya dyan sa may kitchen. O, diba? <laughs> Meron ganon. Nagkaroon na tayo ng trip. So, yan. Meron tayong Jollibee. Oh, diba? Para hindi siya malungkot. Dalawa sila para hindi siya malungkot. Diba? Oh. Happy sila together. Sana all together. Sana all together. Sana all together. La la la. Ito pala yung itsura niya, oh. Yan, so nakatupi siya. Ito, hanggang dito to sa may bandang waistline ko pagka tinanggal. So, yan siya. Okay, yan. So, ayan ang ating magic dibdib. May wire yan. Tusok dyan. Ayan, dyan. Katusok dyan. Ayan. So, tatanggalin ko muna ha. Papalit tayo kasi kukovera na natin.